Nagsimula na ang panunumbalik, Amang mahal. Sa sandaling ito, buong kababaang loob at pananampalataya, lumalapit ako sa iyong presensya. Hindi ko alam kung nasaan ang taong ito. Hindi ko alam kung ano ang hinarap niya ngayon, ngunit ikaw, Panginoon, alam mo, alam mo ang bawat luha, bawat katahimikan, bawat isipang walang ibang nakaririnig. Kaya ngayon, buong puso akong nananalangin para sa panunumbalik. Panunumbalik ng uh, kaluluwa, ng espiritu, ng pag-asa, ng mga bagay na nabasag, nawala, nakalimutan, nasaktan. At alam ko, wala kang hindi kayang gawin. Marahil ang taong ito ay nakikinig ngayon ng wasak ang puso. Baka nilalabanan niya ang takot, ang pagkabalisa, ang sakit ng pag-iisa o pag-abandona. Baka siya ay pinagtaksilan, nakalimutan, pinahiya, itinakwil. Ngunit Panginoon, narito ka ngayon at kapag ikaw ang pumasok, walang nananatiling pareho, Ama. Hinihiling ko, pumunta ka kung saan walang ibang makapupunta pa, pagalingin mo ang hindi kayang pagalingin ng tao. Ibalik mo ang hindi na maibabalik ng iba at itayo mo ang pusong ito sa lakas na nagmumula sa langit. Sa pangalan ni Jesus, idinedeklara ko na matatapos na ang panahon ng kalungkutan. Idinedeklara ko na ang panahon ng mga saradong pintuan ay nagtatapos na. Idinedeklara ko na ang mga luha ay papalitan ng ngiti. Darating ang panunumbalik ng Diyos na parang malakas na hangin. Hihipuin ang mga bagay na tila natigil. Hihipan niya ang mga bagay na tila patay. Na, uh, babalik niya ang mga bagay na nawala. Narito ang Diyos. Nararamdaman mo ba siya? Nagbago na ang paligid dahil bumukas na ang langit sa buhay mo at nagsimula na ang panunumbalik ngayon. Hindi lang ito basta panalangin. Ito ay buong pagsuko at mula sa sandaling ito, hindi ka na nag-iisa. Nasa ilalim ka na ng espiritual na uh, pangangalaga. Ibabalik ng Diyos ng buo ang iyong istorya. Huling panalangin, Panginoon, aking Diyos at aking Ama. Ngayon, lumalapit ako bilang iyong anak. Inaamin ko, hindi ko na kayang mag-isa. Panginoon, panumbalikin mo ako. Panumbalikin mo ang aking isipan. Alisin mo ang mga alaala na nagpapasakit. Panumbalikin mo ang aking kaluluwa. Pagalingin mo ang aking mga sugat. Panumbalikin mo ang aking tahanan, hipuin mo ang mga mahal ko. Panumbalikin mo ang aking mga pangarap.
ang aking lakas, ang aking pananampalataya at higit sa lahat, panumbalikin mo ako para sa iyo, Espiritu Santo. Hipuin mo ang buhay na ito ngayon. Gawin mong bago ang lahat ng bagay. Sa pangalan ni Jesus, idinedeklara ko, tapos na ito, nagsimula na ang panunumbalik. Amen.